Nakipagbonding lang naman si Paulo Avelino sa mga pamangkin ni Kimmy. Bonding muli sa bahay nila. Umuwi itong si Papi. Umuuwi itong si Papi madalas sa bahay ng mga Chiu family, lahat ka-vibes na niya. Sabi nga noon ni Ate Lakam, mabilis makaklose. Ipinakita kasi agad na maganda ang intensyon sa aktres. Hatid sundo ba naman at palaging binabakuran. Parang hindi kailangan ng bodyguard pa. Ito nga ang ilang komento. Oo nga no, ang bilis lang gumalaw o gumawa ni Papi. Patunay yan na noon pa man yung kagustuhan na makatrabaho at mas makilala si Kim Chiu ay napaka-pure. Isa nga ako sa humahanga noon sa fun run ng KimPau dahil maraming lumalapit sa kanila para magpa-picture. Mala bodyguard kung kumilos itong si Papi. May isa kasing lalaki pa nga doon na nagpupumilit makalapit kay Kimmy pero hindi niya hinayaan dahil sa kalagitnaan ng pagpasok nito sa tent. Ganitong asawa ang hinahangad ng lahat. Maalaga at protective. Nawa, sila na nga talaga ang tinadhana o tinakda ng tadhana para magsama habang buhay. Wala naman iyon kung may anak na si Paulo. Ang mahalaga naman, maganda ang image nito, responsable, hindi niya tinakbuhan, maging masaya tayo sa KimPau. Pati nga si LJ Reyes ay pinupuri din si Paulo Avelino kahit nagkahiwalay na sila. Anong say ninyo rito? Maging kayo ba ay excited na din sa kasalan nila? Na si Kim Chiu ang ihahatid ni Paulo sa altar?